Sa mga sandaling ito, hingan din po natin ang update si uh, Director Benito Ramos ng N D R R M C. Magandang gabi po, Director Ramos.
Magandang gabi din po at uh, magandang gabi sa ating mga kababayan.
Okay, ano po ang uh, maidadagdag nyo po dun sa mga detalye na kababalita lamang po natin? Alam na natin na seven point nine magnitude yung lindol. Nangyari ito sa Eastern Sa, uh, sa May Samar, uh, dun po sa karagatan, at naglabas na po ng tsunami alert warning ang PHIVOLCS uh, dun po sa mga probinsya ng Samar, Southern Leyte at Surigao del Norte. Pero sinabi rin po ni Director Solidum na kailangan maging alerto ang lahat ng po ng mga kababayan natin na nakatira sa coastal areas na nakaharap po sa, sa Philippine Sea at sa Pacific Ocean. Director?
Uh, tama po kayo at uh, yung uh, ating uh, uh, Eastern Seaboard na ating mga kababayan, uh, lalo na dito sa Central, uh, uh, Central Philippines, yung Samar Leyte, dahil galing dyan yung uh, uh, sa Philippine Trench itong uh, lindol. So umaabot ito uh, hanggang doon sa Palanan, Isabela. Ibig sabihin nito, from uh, Cagayan Valley hanggang dyan sa Surigao del Norte, uh, lahat ng ating mga kababayan na nandito sa Eastern Seaboard ay mag-alerto lang dahil meron na tayong uh, tsunami alert uh, na inisyo ng ating uh, PHIVOLCS.
Okay. Uh, Director uh, Ramos, uh, doon po sa area kung saan malapit po itong uh, lindol, Uh, ano po ang maipapayo nyo? Meron na po ba kayo mga natanggap na reports about uh, casualties o mga damages?
So far, wala tayong damages pa na reported. Uh, wala rin tayong uh, casualties.
Okay, mukhang naramdaman din daw po ito sa Tacloban City, gayon din po sa, sa Cagayan de Oro, base po sa mga text na natatanggap ko po sa mga sandaling ito.
Oo po, naramdaman na buong Pilipinas po yan hanggang uh, Cagayan Valley at saka uh, sa, sa Baguio City, intensity two.
Okay, intensity, intensity two, mababa po yon.
Mababa po, kaya yung uh, regional director ko dyan ay nag-text na rin dito na umaabot na sa uh, Northern Luzon itong uh, uh, naramdam na hindi lang dyan sa uh, Central Philippines, uh, Mindanao, umabot ito hanggang Northern Luzon.
Okay, saan daw po pinakamalakas naramdaman ito, uh, Director Ramos, base po sa mga reports na natanggap nyo?
Uh, dito sa Samar Leyte po, ang, uh, kwan, ang malakas ang maramdaman po nita, nila.
Okay. Pero siguro, Director, dapat to warningan natin dun sa, for example, yung Baguio po, although mababa lang po yung uh, magnitude doon o mahina lang po yung naramdaman nila, ang delikado po doon, kung hindi po ako nagkakamali, medyo loose yung soil dahil po sa pag-uulan din itong mga nakal- nakalipas na mga linggo, hindi ho ba?
Tama po kayo. At uh, yan na nga, winawarningan natin yung ating mga kababayan.
Okay, uh, so uh, Director, ay address nyo nga po ang ating mga kababayan na napakalakas po nitong lindol na ito ngayon. Kailangan po nila ng, uh, ng uh, tips at mga advice mula po sa inyong opisina at sa inyo po.
Uh, unang-una po ay yung ating mga kababayan na nakatira dyan sa Eastern Seaboard uh, ng uh, Pilipinas, mula Cagayan Valley hanggang dyan sa Caraga Region. Uh, kung nakikinig po kayo, ay uh, kailangan maalerto tayo dahil uh, uh, meron tayong uh, tsunami alert na galing sa PHIVOLCS, lalo na yung nakatira dyan sa mga dalampasigan. At uh, itong gabi na ito ay uh, kailangan uh, uh, wag muna tayo uh, uh, matulog dahil uh, baka may aftershock ito. So kailangan magmatyaga lang muna po tayo at uh, umakyat tayo sa mataas na lugar kung nandyan tayo sa malapit sa dalampasigan.
Okay, natanggap rin po namin ang report na si uh, Congressman Erin Tañada, who is in Iloilo right now, Director Ramos, naramdaman din daw po doon.
Opo, ma mahina po sa Iloilo at dito sa Western uh, Philippines, mahina po yan. Ang uh, malakas na maramdaman natin ay dito sa Eastern Seaboard.
Okay, ulitin nga ho natin yun, hindi ho dapat tayo matulog, yung mga nakaharap po sa West Philippine Sea, ano ho? Dahil uh, sa magdamagang ito, kailangan maging alerto tayo, uh, kailangan maging alerto tayo, uh, lalo na sa aftershocks. Tama po, Director?
Uh, tama po kayo. At uh, ito nga ay uh, may uh, kun, uh, tsunami alert ng ating PHIVOLCS, lalo na sa Eastern Seaboard. So kailangan ay uh, huwag tayo matulog dahil baka may aftershock po ito at uh, mapunta rin ang tsunami.
Okay, Director Ramos, na-contact nyo na po ba mga gobernador, lalo na po dito sa tatlong uh, mga probinsya na malapit po dun sa epicenter, ano? Samar, Southern Leyte, uh, Surigao del Norte.
Surigao.
Na, mm.
Opo, yung ating mga regional directors, eh, uh, nandyan na po sila. Uh, direct contact na po ako sa kanila.
Ano po ang uh, report sa inyo? Kumusta daw po ang mga kababayan natin doon?
Uh, so far, uh, yun na nga, wala pa na naman tayo na casualties, awa ng Diyos, at uh, wala pa naman na damages reported.
Okay, at na, na-relay na po ba? O paulit-ulit ho namin binabanggit dito yung tsunami alert sa mga areas na ito, no? But from your office, na-relay na po ba ng maayos na kailangan mag-evacuate yung mga kababayan po natin dito sa tatlong probinsya, Samar, Southern Leyte, Surigao del Norte, lalo na po yung mga nakatira sa coastal areas facing uh, the Philippine Sea at ang Pacific Ocean?
Opo, nai-relay na po ito uh, twenty minutes ago.
Okay. Director, do you have anything more na gusto pong ipaabot sa ating mga kababayan? Uh, you have uh, the airtime, Director.
Uh, opo, sa ating mga kababayan, ulit-ulitin ko lang po yung uh, uh, tsunami alert ng PHIVOLCS ay kailangan uh, huwag muna tayo matulog, lalo na uh, itong uh, uh, Eastern Seaboard, uh, yung uh, Samar Leyte, at uh, hanggang uh, dito sa Surigao, yung Caraga, Caraga region.
Uh, kailangan ay magmatyaga po ngayon at uh, baka may aftershock. Mabuti na yung alerto tayo uh, ngayong gabi.
Okay, Director, may text pa po ako natanggap mula sa kamag-anak ko na uh, may kamag-anak po kasi ako sa Tacloban, ano ho? Uh, kaninang umaga pa raw lumilindol sa may Tacloban at ang napakalakas nga lang daw po yung uh, lindol na katatapos lang. At ang mahirap po nito, dun daw po sa Tacloban, wala silang kuryente. Paano po ba yan?
Opo, uh, medyo uh, uh, sa, sa Tacloban, nasa po ng Philippine National Center. Uh, kaya yung ating responders na ay naka-alerto na po.
Okay. Uh, Director, maraming salamat po at uh, sana po mahingan pa namin kayo ng updates, no ho? Tuwing uh, may bago po na development tungkol po dito sa mga probinsya natin sa Visayas, gayon din sa Mindanao uh, at all the way up to Cagayan Valley. Sabi nyo nga ho na nakaharap po dito sa West, sa Philippine Sea at sa Pacific Ocean.
Maraming salamat din po at uh, magandang gabi.
Okay.